Yo mga idol, kapag may nagdala ng buong truck sa court at walang preno, alam mong nandun si Zion Williamson at ang nakaranas na matinding pressure, walang iba kundi ang Chicago Bulls. Tignan nyo kung paano nag-hell ang kanilang depensa sa 48 minutes. Ito na, unang play mula sa perimeter, drive agad, walang makahadlang, isang malakas na dunk, power na power. Hindi lang drive, tignan mo yung pasa niya habang umaatake, kick out sa shooter, ang vision, pang playmaker, ang intensity, offensive rebound, sinundan ng sariling tira, hindi natutulog sa court, second chance points. Kahit may nagbabantay, sinuong ang lahat, top finish sa loob, ang body control, parang running back sa loob ng paint, ang bilis ng kamay, nakuha ang steal, diretso agad sa fast break, walang makahabol, ang motor, walang patayan. Isa pa, speed move, mabilis pero controlled, tapos layup, naguguluhan ang depensa ng Bulls. Sa dulo na ng quarter, hindi pa rin napapagod, muling drive, basket, patunayan na elite ang stamina. Defense, hinarang ang pass, na-outsmart niya ang kalaban, IQ play. Final play, isa pang dominant na finish, game sealing dunk. Zion, monster talaga. Grabe ang performance ni Zion Williamson, di ba? Ang lakas at will to win, pang superstar. Talagang sinigurado niyang maging hell ang gabi para sa Chicago Bulls. Sa tingin nyo, sino ang makakabantay kay Zion kapag full speed siyang umaatake? Comment nyo na yan sa baba. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. Peace out!